Kumusta mga kasaliksik? Sa malawak at mapulang kapatagan ng Mars, maraming bagay ang nadiskubre na hanggang ngayon ay bumabalot sa atin ng hiwaga at kilabot. Kaya mula sa misteryosong pintuang tila nakaukit sa batong bangin ng planetang ito hanggang sa mahiwagang liwanag na biglang lumitaw sa gitna ng disyertong walang buhay, pag-usapan natin ang sampung pinaka nakakabiglang bagay na nakita sa Mars. Kaya kung handa ka na, simulan na natin! Number ten. Mukhang pinto sa bato. Isa ito sa mga pinakapinag-usapang larawan mula sa Mars. Isang bagay na sa unang tingin ay parang pinto. Noong May twenty twenty-two, habang nag-e-explore ang Curiosity rover sa Gale Crater, nakuhanan nito ang isang hugis na mukhang maliit na pintuan. May tuwid na gilid, may anino sa loob, parang inviting pasukin. At syempre, sa internet mabilis itong naging viral. May nagsabing gawa raw ito ng ancient Martian civilization. At ang iba naman ay nagtuturo pa ng secret government base. Grabe, no? Pero eto ang nakakagulat. Ang sukat ng pintuang ito ay thirty centimeters lang ang taas at forty centimeters ang lapad. Hindi man ito kasing laki ng totoong pintuan na ang illusion na nilikha ng anino at natural na pagkabasag ng bato ay sapat na para lokohin ang ating mga mata. At oo, natural lang daw ito. Gawa ng seismic activity at pag-crack ng mga bato. Pero aminin mo, kung ikaw ang makakakita nito ng walang paliwanag, baka tumakbo ka pa pabalik ng Earth! Number nine, Misteryong Sinulid. Okay, eto na ang top nine natin at tiyak mapapakamot ka sa ulo. Noong twenty twenty-two, isang kakaibang bagay ang nakita ng Perseverance rover. Isang gusot na tila string o sinulid sa gitna ng walang buhay na disyerto ng Mars. At tandaan natin, wala namang mananahi o maglalabas sa Mars. Kaya anong ginagawa ng tila tela o sinulid sa gitna ng planetang walang naninirahan? Aba, ang sagot pala ay medyo nakakatuwa at sabay nakakakaba. Ang misteryosong object ay isang bahagi ng Dacron netting, isang matibay na tela na ginamit ng rover mismo noong ito ay bumaba sa Mars. Nang lumapag ito noong twenty twenty-one, unti-unti pala itong napunit at kumalat sa paligid. Pero ang pagkakabuhol-buhol nito at ang pagkaka-expose sa surface ay nagbigay ng itsura na parang may gumalaw di dito. Ang tanong ngayon, kung walang tao sa Mars, sino kaya ang nagkalat ng sinulid?
Number eight. Mukhang buto ng hita. Boom! Noong twenty fourteen, habang chill lang sa paglalakad ang Curiosity Rover, may napansin itong kakaibang anyo sa lupa. Isang bato na kamukhang kamukha ng thigh bone ng isang nilalang. As in, yung balingkinitan, medyo kurbado, at parang mula sa katawan ng isang, uh, ehem, alien? Mabilis ang reaksyon ng internet, syempre. Lumitaw agad ang mga teorya. May ancient life daw sa Mars, baka raw may namatay na nilalang doon noon pa man. Pero teka lang, huwag muna tayong mag-impake pabalik sa Earth. Ayon sa mga scientists, classic case lang daw ito ng pareidolia, ang likas na hilig ng utak nating makakita ng pamilyar na anyo sa hindi pamilyar na bagay. Ang thigh bone, isa lang daw iyang batong napuruhan ng erosyon at sakto lang ang hugis. Pero come on, aminado ka rin siguro, ang creepy pero exciting isipin na baka, baka na nga may ibang nilalang na minsang naglakad sa planetang pula. Number seven, Donut na bato. Ito na ang discovery na biglang nagpa-crave sa mga scientist, ang Donut Rock ng Mars. Noong twenty twenty-three, nakita ito ng Perseverance Rover. Isang perpektong bilog na bato na may butas sa gitna. Parang fresh na glazed donut lang. Kulang na lang ay sprinkle at kape sa tabi. Kaya siyempre, pinagpiestahan agad ito ng internet at pati na rin ng mga geologists. Paano raw naging ganon ang hugis ng isang bato sa isang lugar na halos puro disyerto? Ang mas exciting pa, ayon sa mga eksperto, hindi ito gawa ng simpleng erosyon. Ang kanilang hinala, isang meteorite ang bumagsak sa Mars at ang bato na ito ay isa sa mga piraso na nabuo sa impact. Ang mga pira-pirasong bato sa paligid ng donut ay posibleng bahagi rin ng parehong meteor. Ibig sabihin, itong simple pero kakaibang batong ito ay maaaring ebidensya ng isang dramatic na banggaan mula sa kalawakan. Galing, you know? Isang dessert-shaped clue mula sa cosmic chaos. Number six, Blueberry na bato. Hindi mo aakalaing magugutom ka habang pinag-uusapan ang Mars, pero noong year two thousand four, Binulaga tayo ng Opportunity Rover ng isang napakakakaibang tanawin. Mga maliliit na asul na bilog na bato na agad tinawag na Martian blueberries. Hindi sila prutas, pero ang hitsura nila ay parang tiny blueberries na nagkalat sa disyerto ng pulang planeta. At teka, made of iron sila. So paano nangyari yon? Ang tanong ng lahat, paano at bakit ganito ang itsura nila? Hindi ito pangkaraniwang hugis para sa natural na bato. Ayon sa mga siyentipiko, may posibilidad na nabuo ito dahil sa presensya ng tubig noon sa Mars. Ibig sabihin, ang Mars ay posibleng may rich water history at ang mga Martian blueberries ang silent witness ng ancient lakes or moist environments. Imagine mo to, kung ang tubig nga talaga ang dahilan nito, baka may buhay rin talagang dumaan sa Red Planet. Mind blown, di ba? Number five, higanteng alikabok na ipo-ipo. Who would have thought na pati tornado may version sa Mars? Pero noong twenty twenty-three, inabutan ng Perseverance rover ang isang bagay na sobrang epic. Isang dust devil na halos limang beses na mas mataas kaysa sa Empire State Building. Oo, narinig mo yun right. two thousand meters ang taas nito. Parang scene mula sa sci-fi film, pero ito ay totoong nangyari at nakuhanan pa ng larawan. Ang tawag sa ganitong phenomenon ay Martian Dust Devil. Hindi ito kasing lakas ng tornado sa Earth na may kasamang debris. Pero dahil sa unique conditions sa Mars, mas malaki at uh, mas matayog ang nagiging anyo nito. Isipin mo, kung magtatayo tayo ng mga structures o bahay sa Mars, kailangan nating isaalang-alang na pwedeng may higanting ipo-ipo na bigla na lang dumaan. Grabe, ang Mars! Hindi lang misteryoso, kundi potentially wild and dangerous rin. Number four, Morse code ng buhangin. Mars, may pa-Morse code? Oo, totoo. Noong twenty sixteen, ipinadala ng NASA ang Reconnaissance Orbiter para tignan ang isang partikular na area ng Mars. At boom! Nakuhanan ito ng mga larawan ng dunes o buhanginan na tila may pattern na kahawig ng dots at dashes, as in parang Morse code talaga.
Di mo na kailangan ng decoder kasi kitang-kita mo ang secret message ng planeta. Natural, umingay ang internet. May mga nagsabing baka raw mensahe ito mula sa intelligent life o senyales ng ancient civilization. Pero ang totoo, ayon sa mga eksperto, ang hitsura ay dulot lang ng kung paanong nabuo ang dunes. May ilang lugar na na-interrupt habang nagpa-form ang buhangin. Kaya imbes na mahaba, naging tuldok-tuldok. Pero in fairness, astig pa rin isipin na parang sinusubukan tayong kausapin ng mismong planeta. Parang puzzle mula sa kalawakan. Number three, piramideng parang gisa. Kung ang Earth may gisa, ang Mars naman ay may sariling pyramid-like structure na talagang nagpalutang ng mga conspiracy theories mula pa noong nineteen seventies. Sa Viking mission pa lang may isang larawang nakuhanan na kapag tinignan mo mula sa itaas, parang may malaking pyramid na nakausli mula sa lupa. May apat na gilid, may tuktok at may anggulong akala mo ay sinadya ng matalinong nilalang. Siyempre, may mga nagsabing ebidensya raw ito ng mga ancient Martians o baka raw konektado sa mga pyramid builders ng Earth. Wow! Pero siyempre, pinakalma ng science ang hype. Ang sinasabing pyramid ay isang mesa, isang natural na geological formation na dahil sa erosyon at shadowing nagmumukhang engineered structure. Pero kahit uh, na di ito totoong pyramid, hindi natin maikakaila. Ang Mars ay may talento sa paglikha ng ilusyon na kayang paasahin kahit ang pinaka-rational na scientist. Number two, mukhang mukha ng tao. Bumalik tayo sa year nineteen seventy-six nang unang makita ang isang larawan mula sa Cydonia region ng Mars. Mukhang uh, simpleng rock formation lang. Akala mo lang yon kasi nang lumabas ang picture, milyon-milyong tao ang napatigil at napadouble take. Bakit? Kasi meron itong hitsura ng isang tao. May mata, ilong, at bibibig. Parang estatuang nakatitig pabalik sa atin mula sa milyong-milyang layo. Natural, maraming nagsabi na ito raw ay monumento ng isang ancient Martian civilization. Parang face on Mars na literal. Pero kalma lang, sinilip ulit ito ng mga mas advanced na camera years later at yun na nga. Isa lang pala itong perfectly shadowed rock. Optical illusion lang. Pero admit it, nakakakilabot pa rin isipin na sa napakalawak ng Mars, may isang bato na mukhang nakangiting nilalang na parang may gustong sabihin sa atin. Coincidence or cosmic selfie?
Number one. Mahiwagang liwanag. Ang pinaka-top sa ating listahan, isang misteryosong liwanag na biglang lumitaw sa disyerto ng Mars. Noong year twenty nineteen, habang tumitipa ng mga larawan ang Curiosity rover, may isang uh, kuha na parang may maliwanag na ilaw sa kalagitnaan ng walang buhay na tanawin. Walang poste, walang building, walang flashlight. Pero may isang shining object na tila nagsasabing, "Tingnan mo ko kay..." Marami agad ang nag-akala, aliens, hidden base, S O S signal. Pero ayon sa mga eksperto, may mas grounded na paliwanag. Cosmic rays daw ito na tumama sa kamera ng rover sa tamang anggulo. Posible rin na ito ay tinatawag na sun glint or scattered light. Pero kahit may paliwanag na, hindi pa rin nawawala ang thrill sa isipan. Bakit sa milyon-milyong kuha, ito lang ang may ganong ilaw? Is it just coincidence? Or the universe saying, "You're not alone"?